Tita Jo, huwag na po kayong umiyak. Tama na po.
Roseanne, ipangako mo sa akin na pagbubutihin mo, ha? Gawin mo ang lahat para makamit mo ang pangarap mo. Dahil kahit anong sabihin nila, pera ang nagpapagalaw sa mundo. Pag may pera ka, magagawa mo lahat. Makukuha mo lahat ng gusto mo. Kahit tao, mabibili mo.
Wala naman po akong gustong bilhin na tao eh, Tita Jo. Ang gusto ko lang po matulungan ang nanay ko.
Kahit hindi sabihin ng nanay mo, pera ang kailangan niya. Kaya kung gusto mo siyang tulungan, susundin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo, ha? Sa umpisa, kailangan talaga magsakripisyo. Ako ang magaguide sa'yo para makamit mo ang lahat ng pangarap mo. Kaya kailangan, sa akin ka lang makikinig, ha?
Eh, paano po si nanay?
Hindi naman sa minamaliit ko ang nanay mo. Pero ang Tita Jo mo, edukada. Kaya ako ang mas dapat na magdesisyon sa buhay mo. Ako nga ang hinayaan niya mag-ayos ng karir mo, di ba? Lahat ng gagawin ko para sa kabutihan mo.
Ang bait-bait niyo nga sa amin, Tita Jo eh. Hulog po kayo ng langit.